Balikan natin tong topic na to. Dahil earlier, medyo naghahanap-hanap at nagre-research po tayo dun sa mga dating videos natin, sa mga dating topic na tinakal, tinackle natin, especially kung ito po ay tungkol sa pakikipagbalikan. At madalas po nating nakikita doon na kailangan i-reinvent mo raw yung sarili mo. Kailangan iparamdam mo na ikaw nga po ay nagbago na. Iparamdam mo na kayo nga po ay nag-level up na. Well, hindi ako kokontra doon mga kapapong. In fact, ito po ay one hundred percent true. Dahil sabi ko nga po, babalik lang ang ex mo sa'yo pagka nakakita po siya ng changes. Sample. Senaryo, di ba po pagka halimbawang kayo po ay umalis na po sa isang situation, isang bagay, natural mga utol na kayo po ay umalis doon, iniwan mo yon kasi may inayawan ka. Um, pwedeng yung mismong tao o yung situation o yung pinaparamdam niya sa'yo, pinapakita niya sa'yo. So ngayon, babalik ka lang doon mga utol, of course, pagka nakakita ka ng pagbabago, di ba po? Kaya nga sinasabi ko nga po na yung changes ay isa sa pinakamabisa at powerful tool, level up mga utol, para bumalik ang ex mo sa'yo. Pero recently, uh, upon reading or upon researching nga po sa mga dating videos natin, ay natalisod ako dun sa isang part na sinasabi ko nga po before na instead of reinventing yourself, why don't you recreate yourself mga utol? Ito po kung titignan natin parang halos pareho mga kapatid, pero doon ay ipinaliwanag ko po yung isang napakamabisa ding paraan para maibalik ang ex mo. Dahil kung halimbawang reinventing nga ang ginagawa natin ngayon, bakit hindi natin i-employ or i-inject yung tinatawag natin na recreate mo? Ang ibig sabihin ko doon, sa paliwanag ko doon sa video na yon mga utol, ay ibalik mo lang po, i-reincarnate po natin yung dating tayo mga utol. Yung kung saan siya po ay na-in love sa'yo, kung saan siya po ay basically or technically humanga sa'yo mga utol. Alam natin na ito po ay bit-bit-bit-bit pa rin at nararamdaman pa rin po ng mga exes natin. Marahil ngayon, tayo po ay sumasablay dito, hindi kayo magkabalikan, hindi niya maalala or maramdaman yung inspiration mga utol, dahil siguro baka hindi na po niya ito nararamdaman. Completely, baka napakalaki na po ng ating pinagbago. Kailangan po nating i-reincarnate yun mga kapatid. Ang gagawin lang naman po natin, tanggalin po muna natin yung sakit, mag-concentrate po muna tayo para magkaroon po tayo ng clarity kasi dun po natin maiisip kung ano yung mga situations or qualities na yon na formerly nagustuhan niya sa'yo kung saan siya po ay na-in love. Kasi sa akin, hindi po natin pwedeng baliwalain itong napaka-effective tool na to. Dahil sa palagay ko, isa ito sa mas mabilis na paraan kung gusto mo talagang ma-rekindle or muling ma-fall or ma-in love ang ex mo sa'yo. Kasi kadalasan ang nagiging problema bukod doon sa mga post-breakup mistakes is yung character na naipaparamdam natin sa kanya. Ito po ay may inline mo rin sa sinabi ko before na instead of changing your ex-mind mga utol, i-change po natin yung kanyang mood sa atin, yung pakiramdam, yung nakikita niya. Kasi I'm sure, psychologically naririnig natin yon or maaaring nasasabi ng mga ex natin, Probably hindi diretso sa atin, pero sa mga taong nakapaligid na ang laki na kasi ng pinagbago niya eh. Hindi na siya yung katulad ng dati. Alam natin na ito po ay parang isang emotional na salita lang during breakup, pero may ibig sabihin yon. May pinanggagalingan yon, may root cause yun mga utol. Kaya I'm very sure na kung halimbawang maibabalik mo lang po, marireincarnate mo, marirecreate mo yung dating ikaw, mas malaki yung chances na kayo po ay magkabalikan or ma-fall ang ex mo sa'yo. Kaya nga in my years of experience dito po sa coaching or Papong T V, mas mabilis or mas nakakakita po ako ng success kung halimbawang biglang nagte-turn three sixty po yung mga dumper or dumpy, yung part ng breakup mga utol, dahil doon muling nai-in love or nakikita yung value ng isang tao. Mas mabilis na nagkakaroon ng epekto at mas mabilis na nagsisisi nga po yung mga nagiging dumper o yung umaalis nga po sa relationship. The truth po kasi mga utol, ang ex natin is in love pa rin. Nandun pa rin po yung feelings, care, attachment. So it's just na medyo parang i-refresh lang po natin yon. Kumbaga sa wifi mga utol, i-unplug mo muna. Is parang i-refresh mo lang, palalakasin mo lang uli. Pag ito po ang naramdaman ng ex natin mga utol, tsaka isa pa, yung pagpapakita kasi ng dating ikaw mga utol, it represents or it is always associated of course sa positivity. Kasi sigurado naman po ako na kaya kanya minahal o nagustuhan or kaya nga po naging kayo ay dahil full of inspiration, positivity and motivation po yon. Kaya kung halimbawang ibabalik or i-reincarnate mo yung dating ikaw, mas malaki po yung possibility na ma-in love uli ang ex mo sa'yo. Instead sa nakikita niya ngayon na kayo nga po ay dapang-dapa, malungkot, depressed mga utol at walang kapag-apag-asa. Alam natin na lalong lalayo yung emotions or feelings ng ex mo kung ito po ang pinaparamdam o patuloy po nating pinapakita sa kanya. Kaya instead na tayo nga po ay nagpapadala sa sakit ng breakup mga utol, mag-focus mo muna tayo dito dahil kailangan natin gumawa ng paraan, to be honest with you, para maibalik natin siya. Pero hindi yung paraan na susugurin, lalapitan, magmamakaawa tayo, i-express natin yung feelings natin sa kanya. Hindi po. Mas magiging okay or much better kung halimbawa magfo-focus ka sa mga bagay na kontrolado mo, katulad nga po ng pagpapabalik ng ating sarili kung saan siya po ay na-in love sa atin at nakakita nga po ng inspiration and positivity. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At syempre po, bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.